Hello, mga kababayan. So guys, alam naman natin na bistado na na hindi talaga people'sinitiative itong nangyayaring pirmahan. PI dito ang shorten nito. Pero PI pa rin naman. Nabisto na Politicos Initiative ang talagang ano dapat ipangalan dito kasi mga politiko ang nag initiate nito, ang may mga gusto nito. At ngayon, itong mga tao, para magmukha lang na hindi sila ang may gusto at ang taong bayan, no? Ay pinapirma pa ng ano, kunyari ay sila ay sang-ayon at gusto nila ng pagbabago sa konstitusyon. Siyempre, ang mga tao, bago pumirma yan, kapalit ang bayad. Pero minsan nga, ano eh, kahit na wala pa yung pinaka-actual na bayad, pangakuan lang na pag pumirma, eh may nakahanda o paparating na ayuda at yung pirma nila na yon ay yung nakatibayan na sila ay mabibigyan, no? E pipirma na yung mga yan. So ngayon dito, dahil nga hindi papasa sa tao kasi nga naging masyadong garapal, etong si President BBM, no? As usual, matalino naman talaga siya. Pero ang ginawa niya, kinausap na niya direkta etong si Senate President Mig Zubiri. Tapos dito niya inutos o inatasan na siya na ang manguna para dito sa cha-cha na to o sa charter change. Tapos ang sabi ni PBBM at saka ni Senate President Zubiri, ang napag-usapan lang daw nila na gagalawin ay yung economic provisions. So guys, ano ang gagalawin mo sa economic provisions pati dun sa mga services? Eh nakatahimik yan. Alam nyo guys, yung nakalagay dyan sa konstitusyon, napakaganda na 60% ng mga negosyo dito sa Pilipinas ay pag-aari dapat ng mga Pilipino. Walang pwedeng humigit pa na magmay-ari ng mga foreigners ng lagpas sa 60%. 'Di ba? Napakaganda na ang magkocontrol pa rin sa mga negosyo dito ay kapwa nating Pilipino. Kasi nga, maximum of 40% lang ang pwedeng makuha kahit na napakayaman pa ng foreigner na yon na share dun sa isang negosyo na yon. Kahit gaano pa kalaki yung negosyo na yon at kayang bilhin mismo ng 100% ng foreigner na yon, hindi pwede. Di ba napakaganda? Ano dapat mong baguhin dyan? Pamimigay mo ba yan para maging 100% na may magmay-ari niya, mga foreigners?
E de, ang nangyari niyan, eh, de kawawa naman pala mga Pilipino. Dahil ano, mas maraming bansang ano, mayayaman sa atin na magkano lang ba naman ang katumbas ng pera natin sa pera nila. At guys, napakaraming mayayaman Chinese na mga ano yan, mga buwayang nakaabang na gustong-gusto nila na sila na mag-overtake sa mga negosyo dito sa Pilipinas. Kasi alam nga nila na napakayaman nating mga Pilipino sa lahat ng bagay. Sa negosyo, lalo na kung maganda ang marketing nila, papatok sila dito, alam naman nila yan. Tapos ano gagalawin yung mga services? Eh halimbawa, ang may-ari ng kuryente, Lopez, Pilipino. Tapos halimbawa, tubig, di ba? Maynilad. Tapos yung mga transportation, Pilipino. Anong gusto nila? Yung telecommunications, dapat Pilipino. Ano gusto nila? Ang magmay-ari na naman ibang ano, nasyon. Siyempre, Chinese na naman nangunguna. E di siyempre, kung halimbawa, meron pala tayong mga diskusyon na may kinalaman ng mga Chinese, hindi tayo pwedeng basta lang umalma ng 100%. Mag-ingat-ingat tayo dahil baka mamaya wala tayong rasyon ng tubig. Baka maya-maya eh, wala pala tayong magamit na kuryente. Tapos yung transportasyon na nga lang, nakikita nyo yung mga e-jeep na mga naka-aircon ngayon, yung pinalit ngayon, yung pinalit dati pa, no? Dito sa mga iba na okay na, na mga jeepney na nag-consolidate na. Di ba may na mga nakikita tayong mga e-jeep? Galing yun sa China, guys. So ano mangyayari? Tayo mismo mga Pilipino, magiging tayo yung dukha sa sarili nating bayan. So ano yung kailangan galawin doon sa economic provisions na niloloko pa ni PBBM at ni Senate President Zubiri ang taong bayan na ayun lang ang gagalawin. Pero alam na alam naman talaga ni PBBM, ni Senate President Zubiri, na ang talagang target nila ay ang ating form of ano, government. Ang gusto talaga nila maging isa tayong federalismo, federalism sa Ingles, na kung saan ang bawat lugar may kanya-kanya mga pinuno. Tapos itong mga pinuno na to ang pipili ng kanilang pinuno, yung pinaka-prime minister. So, sino ba ang may kapural dito? Sino ba ang gusto maging prime minister? Ito ay, kumbaga man, hinabi, tinahi nitong magpinsan na si PBBM at saka ni Speaker Romualdez, House Speaker Romualdez. Kasi gustong-gustong ano at nag-aambisyon na maging prime minister tong si Romualdez kasi alam niya hindi siya mananalo sa pagka-presidente kung tayo ay republic.
Pagka republic kasi tayo ay demokratikong bansa, di ba? Na ang namimili ng mga pinuno natin ay ang taong bayan. Yung mga gustong mag-apply sa isang posisyon, kung qualified sila, no? Ayon dun sa sinet na qualification sa halimbawa ng comelec, pwede silang sumali. Pero ang magde-determine kung sino mananalo, taong bayan. Na alam naman natin na pag ganun tayo pa rin, pagdating sa susunod na eleksyon na pang-national, na pipili na tayo ng presidente, hindi mananalo tong si Speaker Romualdez. Dihado siya kay Vice President Sara Duterte, dihado siya kay Senator Raffy Tulfo, maski kay Lenirobredo, eh ano rin siya, dihado. So kaya nanggigigil sila guys na palitan ng ating konstitusyon. Pero sila nagbabalatkayo na kunyari economic provisions lang ang gagalawin. Pero alam naman nila yan na pag nabuksan na yan, no, parang Pandora's box yan eh. Pag nabuksan mo na yan, maraming kademonyuhan na lalabas dyan. Kasi hindi naman mapipigil ang iba na mag-suggest ng iba-ibang probisyon na pagbabago dyan sa konstitusyon. Hanggang eventually, matouch na nga yung pinakagusto nila na i-change tayo tungo sa federalismo. Na, syempre, ang may hawak ng budget, halimbawa man, eh, itong si House Speaker, no, na Romualdez, no, at ang Presidente BBM, sila nagde-determine eh, ng budget eh. So, syempre, kung sino gusto nilang, sino ba itong mga tong, ano, babayaran nila, itong mga congressmen at saka ibang senador din, na alam naman nila na sa tamang presyo, sa tamang bayad, kahit ayaw niyan, mag-yes yan. Kahit tutol yan kunyari, basta bayaran mo ng tama yan, if the price is right, mag-yes yan. Makukuha nila yung gusto nila. So, ang sinasabi ko lang dito guys, no, napakakawawa natin mga Pilipino. Dito na nga tayo nagrebelde. Dito na nga nagkaroon ng EDSA Revolution. Dahil nagrebelde na tayo sa tatay ni PBBM na namuno sa atin ng 20 plus years. Na gumamit pa ng martial law para walang kumalaban sa kanya, di ba? So, anong mangyayari niyan? Nasa dugo pala nila na angkinin ng Pilipinas. Kasi pag naging prime minister na tong si Speaker Romualdez, wala na makakapigil sa kanya na maging lifetime na yan. Kasi babayaran na lang niya yung mga yan eh. Maski comelec naman, pwedeng bayaran talaga yan eh.
O, tabi-tabi lang po ah. Pero totoo naman sinasabi ko. So nakuha lang nila ang gusto nila na angkinin na yung Pilipinas na naman. Marcos na naman maghahari, yun nga lang new generation. Kasi tayo mga Pilipino, no, alam naman nila na wala tayong pakialam. Basta halimbawa, isa akong doktor, isa akong negosyante, nagnenegosyo ako dito ng sarili ko, nananahimik ako. Wala akong pakialam kahit ano gawin nyo dyan. Basta tahimik ako dito, kumikita ako ng pera. At wala naman akong asunto o kaso sa lipunan. Enjoyin ko lang yung buhay ko. Alam talaga nila yon na tayo wala tayong pakialam sa bayan natin kung ano man ang nangyayari. Kaya tayo nagkakaleche-leche. Kasi wala tayong pakialam, ayaw nating makialam. So guys, ano ba sinasabi ko dito? Hindi dapat matuloy to na cha-cha na to. Kasi ano to eh, tayo tong madidihado dito. Mga Marcos makikinabang ulit dito, especially itong si House Speaker Romualdez na napaka-ambisyoso. So maski naman tong si Senate President Zubiri, nagpakatuta na lang, yes na lang, di ba? So ano masasabi ko? Ngayon pala sinasabi ko na si PBBM pala, tabi-tabi po, pero mali na naiboto natin. Kasi hindi siya yung nasa isip, halimbawa ko ha, hindi siya yung nasa isip ko na kung paano ko siya inisip na paano siya magiging presidente. Dito pa lang naiisip ko na siya mismo, yes lang siya ng yes. Halimbawa man na hindi ko naman masabi na basta bibigyan ko pa rin ng benefit of the doubt si PBBM na kinumbinsi lang siya ng pinsan niya na si House Speaker Romualdez. Pero meron ka naman sariling isip para tutulan yan eh, di ba? Na alam mong mali. Hayaan, naging president nga si PBBM dahil demokratiko tayo, pinili siya ng taong bayan. Naranasan naman niya na kusa siyang naging presidente dahil halal siya ng bayan. So kung talagang gustong maging presidente halimbawa ni House Speaker Romualdez, lumaban siya ng patas. Huwag niyang dayain. Etong si, ngayon pala nga, pandaraya na yan na, si Vice President Sara Duterte, Senator Raffy Tulfo, at saka si Lenirobredo, huwag niyang dayain na porket alam niya hindi siya mananalo sa mga to, iibahin na lang niya yung form of government gamit ang pinaka-resources, yung pera ng taong bayan. At ayun na nga yung pinalusot nila na 14 billion, no? Na kumbaga man eh, dahil tayo naman wala tayong pakialam na naman, nakalusot. Ayun na rin mismo ang ginagamit nila na pampatay sa atin, yung pera mismo ng taong bayan. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!